Ayan. Hello guys, good afternoon. Murag mubaba na siguro ko guys akong lungga kay murag gutom naman. Unya gitapol man kog adto sa market. Dapat unta karon is moadto ko og market para mamalit og mga gulay para sa akong mga pagong guys. So gitapol ang inday nyo no. Balak unta nako nga didto ra ko mukaon sa Phil Store, sa Philippine Store. So karon kay murag udto naman unya. Kay wala pa man ko'y paniudto. <laughs> Mo jud ni di na ko ganahan guys. Pasalamat ba po ko nga wala ko'y marketing diri sa akong trabaho no kay dili ako gapa-market. Pero kay wala ang akong mga tagabantay so mapilitan jud kog adto sa merkado, sa market, merkado. <laughs> Di ba? So maglungag na lang siguro ko kay grabe murag gibati ko gutom karon wala ko'y paniudto. So maglungag na lang ko tapos unya ay ra ko moadto og mamalengke tapos i-chat na ko akong amo na moadto ko palengke. Pero kabalo na na siya na dapat mamalengke na ko kay mga four days na akong pagong, so hurot na ilang mga pagkaon nga gulay. So dapat moadto na ko sa dapat mama, ma, mama, mamalengke na ko para sa ilaha, pero um, gitapol mga inday nyo. Grabe magtugnawa diri sa among lugar gud. <laughs> So mamaya na tayo magchika guys kay maglungag sa ko kay murag late na, mga eleven, mga eleven twenty-four na sa udto. So need na gid mo kaon kay murag napasmo ta imbis nga walay tagabantay ay pa ta magkapasmo-pasmo, di ba? So, bye bye.